Ito na yung pangalawang dive namin sa pangalawang gabi. Hanap tayong isda. Uy, taligbago. Uy, mayroon pang isang lumapit mga kapader. Siguro kaasawa. Itong unahin kong isa. Mm-hmm, yari ka na dyan. Mayroon pang isa mga kapaders. Ikakaso ko ang pana. At dudubulin ko ng rubber. At para sigurado na ito pang isa. Huli ka din dyan. Bali dalawa mga kapaders. Mag-asawang taligbago. Isa lang sana nakita ako, kaya lang isa lumapit. Kaya paras ko nahuli. Ayos na ito. Mayroon pang lambingan. Uy, sumuot. Lumabas. Bumalik pa. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ito yung isdang lambingan. Sa mga hindi nakakaalam dyan. Ito yung isdang walang pagpayat. Katulad ito ng isdang bibiya. Kahit mag-amihanin, maglantapin, lagi lang itong mataba at masarap itong sinabawan. Lalo pagigisahin na muna mga kapaders. Awan lang po sa inyong lugar kung ang tawag nyo dito. Hanap na naman tayo. Huling dive ito sa pangalawang gabi. At baka bukas, umuwi na kami ng humalig. Ito, bibiya. Mm-hmm. Malaki na ito mga kapaders. Katulad ito ng lambingan kataba. Masarap inihaw. Kagandahan dito sa bibiya, kapag lulutuin or ihaw ang luto mga kapaders, pwedeng balatan at para yung balat hindi na makain. Dito may surahan sa malaking binagong. Mm-hmm. Ayos ito pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami. Sa mga nagsasabi naman dyan, ulit-ulit ano pasalamat ko sa Panginoon Diyos na bawal daw sabihin. Hindi po bawal sabihin ang ganung pagpapasalamat sa Panginoon Diyos. Yan ay biyaya para sa atin. Pasensya po kung hindi ka po marunong pasalamat sa Diyos sa mga biyaya mula sa Kanya. Kami po ay nagpapasalamat. Ito, lambingan uli. Nakaharap sa atin. Mm-hmm, lagata ka dyan. Maganda itong bahura mga kapaders. Ibang bahura ito aming pinuntahan na naman. Panibagong ispat ito. Malaki ang lambingan dito. Ayos na ito mga kapaders. At sa amin, itong isda binibili rin. Ganong isda lambingan, one thirty ang kilo sa amin kasama ng bitilya. Abang ko lang sa inyo. Oh, hoy! Ito, likuan. Mm-hmm. Samaran na kulay itim na may paltakan sa parteng paligpikan.
Bitilya rin ito mga kapaders. one thirty ang kilo. Buti pa sa inyong lugar, itong isda mahal ang kilo. Sa amin mura laang. At ito yung kasamahan ko, may papanain. Huli ka dyan. Isdang tagpian mga kapaders. Pangalawang pana na yan. At sa unang pana niya nakabunot. Tag-isa kami. Sa butas mayroon pa. Malaking surahan ito. Itong surahan naman ang papanain ko ulit mga kapaders. Tinaguan pa yata ako. Hindi na makita sa camera. Uy, nandito na. Mm-hmm. Tatago ka pa dyan. Malaking surahan. Kwartang linaw ka. Ayos na ito, pandaradagdag uli, pambiling bigas. Namumulyang mga kapaders, nagpipilit makabunot. Ang isda kaya, pag piyapana sa parting mata, umaatras yan. Gumagawa ng paraan at para makabunot. one fifty ang kilo sa amin mga kapaders. Buti pa sa inyong lugar, naabot ng three fifty or four hundred ang kilo ng surahan. Dito sa amin, one fifty lang sa Quezon, makakabili na kayo, sariwang sariwa pa. Tiyaga-tiyaga tayo at huling dive mga kapaders sa pangalawang gabi. Uy, surahan uli. Mm-hmm, lagata ka na naman. Ang kagandahan dito sa isla ng Calaguas, ang bahura dito, hindi tinutubuan ng kulapo mga kapaders. Kaya pisto ng isda talaga ng itong bahura pag walang kulapo. Nakakapangain at nakakatago ng maayos. At sa lugar kaya namin, panaghaba ang kulapo, nataghirap ang panain. Maghahanap pa tayo, baka mayroon pa. Na ito, nakasagipit, surahan uli. Mm-hmm, nagitik, ay hindi palan. Akala ko nagitik. Sentido kaya ang tama mga kapaders. Napababa ang tama, akala ko sentido. Karamihan aming nahuli sa bahura, puro surahan. Ayos na ito mga kapaders kahit puro surahan at maganda ang presyo sa lugar namin. Kaya konting tiyaga laang, kahit mga surahan ang nagpapakita sa atin, hanap ulit tayo. Dito sa butas, uy, may buntot. Kakaiba ito mga kapaders. Mm-hmm. Lapu-lapu. Anong klaseng lapu-lapu kaya ito? Comment lang po kayo sa comment section sa ganitong isda para malaman ko kung tawag sa inyo. Pero estimate ko dito, ito ay lapu-lapu. Ngayon lang ako nakapan ng ganitong isda. Pinana ko na laang, may ginapandagdag. Maghahanap tayo dito sa malalim na butas at baka mayroong nakasuot. Walang banagan mga kapaders. Sa pinakang ilalim ating silipin. Wala talaga. Pakita kayo mga banagan. Para makabanagan lamang kami. Para may pangturista. Sisilipin ko bawat butas at baka mayroong nakasuot, makachamba baga kahit banagan. Dito sa parteng baba, tayo maghahanap. Wala mga kapaders. Malalim sana ang mga butas ng bahura. Uy, ito, surahan.
Mm-hmm, lagata ka dyan. Maisang kiluhan na ito mga kapaders. Na ito na naman. Salamat ulit Lord na marami. Ayos na ito pandaradagdag. Malapit nang makalahati aking nilagyan. Karamihan na nakalagay ay surahan mga kapaders. Ayos na itong tiyaga-tiyagaan. Hanap ulit tayo. At na ito, bukawin. Nakahayaw laang. Mm-hmm, maganda ang tama. Nagitik mga kapaders. Kanuping ang tawag sa ibang lugar. Dito sa amin, ganun din. Maraming klase kaya ang bukawin. Ito ang pinakang original, yung malapad. Hanap na naman tayo. Pakita, makabanagan sana. Dito may nakatagilid mga kapaders. Taligbago ito, nag-iisa. Plangkitahan ko na nakatagilid para tamaan. Hirap talaga pag may isda ang pana. Tamaan sana sa parting mata, yun, tinamaan. Kahit saan parte, basta't mahuli. Bali dalawa mga kapaders. Parehas ang presyo na yan. Sa timbangan, magkasama yan. Taligbago sa bukawin, one thirty na ang kilo. Maghahanap ulit tayo sa parteng unahan. Dito sa butas, naroon. Nakikita nyo mga kapaders, may malaking lapu-lapu. Buti at maamo. Hinahanap ko yung parteng ulo at para magitik. Mm-hmm. Headshot mga kapaders. English na naman, nakachamba na naman tayo. Lana or sono. Malaki-laki na ito mga kapaders. Estimate ko dito sobrang kalahating kilo. Kagandahan ng sukat. Sweet and sour ang masarap maluto dito mga kapaders. Hanapan natin, baka mayroon pang kasama. Uy, surahan, labas ang buntot. Sungkitin ko muna ng umatras. Ayan na mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Sa surahan nga pala mga kapaders, marami katanong po sa akin kung ano magandang luto sa surahan. Sa surahan, masarap maluto, pinirito o kaya inihaw. Kahit adobo sa toyo, masarap din. Maghahanap tayo, ganda ng corals. Buhay na buhay mga kapaders. Uy, may biglang pumuti, danggit. Mm-hmm. Balawis. Nag-iisa lang mga kapaders. Maganda ang kinakain ng isda dito, halaman dagat. Nasaan kaya ang kasamahan danggit na ito? Hahanapin ko na lang sa parteng unahan, baka nandyan laang. Hanap tayo uli. Ohoy, surahan, masuot na mga kapaders, tumalikod na sa atin. Oh, naroon na, sungkitin ko muna. Palabasin natin, labas, labas, labas na, na ito na. Lumabas din. Mm-hmm, mataan tama. Hindi pa nagitik. Nakakatuwang mamana mga kapaders. Gaganda ng sukat ng surahan. Katamtaman na ang laki. Hindi maliit, hindi kasi nung kalakihan. Sa ganito kalaking surahan, estimate ko mga walong gramo or pitong gramo mga kapaders. Siya nga pala, oras ngayon mga kapaders, alas dos treinta y siyete, maalas tres na. Ohoy!
Uy, si Bungi walang kakibo-kibo mga kapaders. Siguraduhin ko. Mm-hmm, palikpikan ang tama. Maganda ang kulay ng sibungay na ito. Medyo mapula-pula mga kapaders. Tinama sa parteng palikpikan. Ang problema na paraikot, malaki ang tama. Yan, idinidiin ko sa bahura nang hindi magparalaki ang tama. Ay, naroon na, nakapunit na mga kapaders. Ah, papatakan na ito pang ulam. Hanap pa tayo, baka mayroon pa. Nagulat ako ng sibungin na yon. Biglang silip ko, may nakasuot palan. Ito, tang, sala mga kapaders, inugtulan, nakaligtas. Nasaan kaya yon? Hanapin natin. Saan ba pupunta yon? Uy, ito ang kapalit, surahan, malaki. Mm-hmm. Ganda nito mga kapaders. Hilahin ko dandahan at para makita ninyo kung gaano kalaki. Wow, laking surahan. May isang kilo at kalahati, estimate ko ulit mga kapaders, makapal. At bitog ang kanyang tiyan. Kwartang linaw. Ayos na pandagdag uli. Aming huling surahan, ari mo hana. Tatlong gabi sana ang aming plano sa Calaguas, kaya lang ang aming yelo kakaunti na. Pandalawang gabi lang mga kapaders. Ito, surahan uli, malaki. Tamaan sana. Mm, sumuot pa. Ala, nakikipagpersahan mga kapaders. Huwag lang ito makakatanggal, sigurado. Sasaan bakit hindi sa akin magpahuli. Dandahanin ko palabas. Uy! Na ito na mga kapaders, akala ko nakabunot, hindi palan. Madilaw-dilaw ang tiyan mga kapaders. Ito ang masarap inihaw. Lalo na pag mayroong red horse. Masarap itong pulutan. Pero ang the best dito, ang masarap dito, uulam ang nilagang kamuting kahoy. Hanap tayo na naman. Pakita lang tayo. Ohoy! Wow, laking kulambutan. May kinakain mga kapaders, napakaamo. Siguraduhin ko na ito. Mm-hmm. Ayos, may kinakain na danggit mga kapaders. Turos iyon. Nakachambang kulambutan, kahit lipas na. Ayos na ito, pambawi sa gastos, pandagdag. Babaeng kulambutan. Hanap na naman tayo dito sa butas. May isdang nakasuot, malaki, nakatalikod. Hindi makita. Sungkitin ko muna kaya nang lumabas. At para magandang panain. Labas na dyan. Ah, ayaw mga kapaders. Uy, na, ayan, lalabas din. Sigurado ka na sa akin. Balagbag ng kaunti. Panain ko na. Nang tamaan sana, sintido. Mm-hmm, yari ka na dyan. Ayan mga kapaders, malutang na rin kami. Oras nga pala, alas tres na, mag alas kwatro. Uwi na rin kami ng Jomalig Island at gagayak na kami. Huli na ito mga kapaders, pandagdag, naka-arasbol pa tayo. Abang-abang lang bukas sa pag-uwi. Magandang umaga mga kapaders. Ayan. Sikat ng araw.
Uwi na kami ng Jomalig Island mga kapaders. Nasa tabi yung isang bangka, yung aming nilalautan. At pagbibili ng yelo mga kapaders, panghilo sa ibang surahan dahil ang aming yelo kinulang.
Okay yan.
Ando pa natin kasamahan mga kapaders, nag nakikiusap magkukuha ng yelo para sa ating isa sa ng kuberta mga kapaders. Dahil kinulang ating yelo.
Kilala natin ni Kopong.
Ha?
Kilala ni Kopong. Pero kung sabi Kopong yung buhay.
Yun. Ano itong dalawang kasama? Siya yung budiga ni Kuya Kuni dito sa Calaguas mga kapaders. Ayan na mga kapaders, yung ating dalawang kasamahan, si Tio Lupong saka si Karabis Rico. Ano, may yelo?
Magawa ya.
Ayos mga kapaders, mayroon silang dalang yelo. Tayo nagbili dun sa buyer. At yung ating yelo ay kulang mga kapaders. Baka mabulok yung isda natin. Medyo malayo ang ating biyahe papuntang Jomalig Island mga kapaders. Mga apat na oras sa biyahe.
Wala. Luluan, kamera.
Ha? Sorry? Ay mga kapaders, yung dalawa. Nagkuha ng yelo. Ha? <laughs>
Magilas ka talaga, Rico, pag nakakakita ng babae. Sumbong ka na naman.
Ay mga kapaders, oras ngayon alas singko kuwarenta y nuwebe.
Sumbong ka sa kuya.
Baga mga alas diyes, nasa na tayo Jomalig Island.
Sumbong ka na naman.
Ay, ito na mga kapaders, yung ating pursurahan.
Kasi yelo.
Isang estero. Dahil walang yelo mga kapaders, oh.
Awan.
Pero medyo malamig mga kapaders, medyo malamig pa.
Ah, gulpi yan! Ako hindi mo barko. Mahuhulog ka na sa barko.
Ating papasiguro ng yelo dahil mamang ating biyahe ngayon. Mataas ang sikat ng araw. Ayan yung yelo mga kapaders.
Pamahal ka ng sigarilyo. Ano? Dahil doon. Ano po? Mahal tayo dalawa dyan. Kaya dalawa dyan naman mo. Tagilid mo muna kay ano para mahawakan natin ilalim. Ah. Ah. Usog mo na lang. Usog na lang. Yan.
Patay lang ninyo, patay lang ninyo. Yan.
Ayun, ito lang.
Ayan na mga kapaders. Nauwi pa lang kami galing Calaguas.
Ya kaya ka, pag sinabawan ko at madami sila, hindi siya natutunaw.
Ito yung aming huli, puro surahan mga kapaders.
Alin?
Yung isda, hindi ko yung pinuputol-putol na.
Sobra isang styrofoam na surahan.
Ah.
Ay, ang laki na yan, yun na yun.
Bibilangin mo na, kada isang tao, isa lang.
Partang linaw na ito.
Ano ang pag nagsubrahan naman ay isa lang.
Mamaya ating maalaman kung ilan ating kikitain
Ano?
Ay, baka yung nagpapapak din.
lahat-lahat sa ating huling isda.
Ah.
Nakapanagan kami, kaya lang ilang piraso mga kapaders.
Ay di dapat sana may kuwan ay mungit.
Paano na
Ikaw ng mungit.
Estimate ko lang baka maapat na kilo.
kami gutom pero sa kanin kulang, sa ulam, ulam na lang ang kinuha namin.
Ayan, pinipili mga kapaders. Yung mga pasa one fifty ang kilo.
Mala na't pipilit ay nasabi ko, lahat na lang dito napapakailman mo.
At yung mga kalahating kilo, yun naman ay inaabot ng one thirty.
Talaga ini ko yung anghit mo nga hindi mo mapakailman.
Sabi ko na sa inyo, matutuwa ang buyer pag nakita aming huling surahan.
Maliit yung isa yata. Baka maliit man yung isa.
Na ito na pala mga kapaders yung ating kinita lahat-lahat. Sa surahan, sa bitilya, sa halo, C F, lobster, at sa ibang surahan pa, bibiya. Ito ang aming kinita lahat-lahat mga kapaders. thirteen thousand forty. Ito ang aming gastos, three thousand one hundred. Ito ang natira, nine thousand nine hundred forty. Pinag-anim mga kapaders, limang tao kami, pang-anim ang bangka. Ito ang partihan bawat isa, one thousand six hundred fifty-six. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Marami-rami itong pambiling bigas. Pati na rin mga pangailangan sa loob ng bahay mga kapaders. Lubos ako nagpapasalamat sa mga silent viewers, subscriber, sa patuloy niyong walang sawang suporta at laging panonood ng mga video ko sa YouTube. At lubos ako nagpapasalamat din po sa mga hindi po skip ng ads. Maraming salamat din po sa ating mga nag-share ng video. At maraming salamat din ulit sa inyong panonood. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga O F W dyan. Lagi tayong mag-iingat. God bless.